Ayan, isang mapagpalang umaga. Ano tong pinapanood mo, anak? Monster? Oh, andito na kami sa Monster House. Kasi isang episode na lang yung pinapanood naming Love O two O.
Ay, mabuti naman.
Ayan, si Belinda Marie. At ito ang prinsesa, kagigising lang. Nagluluto na tayo ng paksiw na bangus. Then, ay, champuradong kumulo na. Ayan ang champurado natin, umapaw na.
Yung multo din yung asawa ng matanda.
Umapaw na ang ating champurado. Hinaan na natin ang ating
May nambubuli kasi sa kanilang gano'n eh, matandang kalbo dun sa loob.
Ay,
Kamukha daw nun, sabi niya.
ano?
Kamukha nun, sabi niya. Lalo na ng mga astahan kasi.
Ayan. Takpan lang natin siya. Then, hinaan na natin ang ating apoy. Hayaan na natin siyang malutong mag-isa dyan.
Sa G M A ko napanood dati yan eh.
Pakukuluin lang natin siya ng pakukuluin para lumambot ang kanyang malagkit.
Ano pang isa? Napanood mo na yung Howl's Moving Castle? Napaka-pogi ng bida doon. Oo. Movie yun, movie.
Ayan. Bye for now, mga kamarites.